Hi mga palangga! Welcome back to my channel. It's me again, Precilla. For today's video, gagawa tayo ng review ng aking preloved Louis Vuitton Sarah wallet. Ito po siya. Yan. Ganyan po siya. Comes with a box. Yan. Tapos, ito po siya. Yan. Meron siyang official receipt na photocopy lang. Yan, siya. Ganyan po. Dalawa to, yan. At saka yung, ano, yan. Tinakpan yung ano, re, uh, owner ng, or first owner ng binilhan ko na aking wallet. Tapos, meron siyang dust bag. So, nabili ko siya two thousand nineteen, pero na ang first owner, binili niya to September two thousand eighteen. Tapos, yung original price po ng Damier Ebene is thirty-five thousand seven hundred. Nabili ko lang siya ng seventeen thousand pesos in, uh, plus shipping fee. Yan. So, the reason why, first, bakit ko siya binili? Kasi I have a lot of monograms sa L V, pero wala akong Damier Ebene. Yes, that's the first one. The second one, binili ko siya because of the style, the envelope style flap na ang cute niya. That's the reason why, the second one. Tapos, the third one, bakit ko siya binili? Because of the price. Kung bibili ako ng original, uh, bibili ako ng brand new, which is that time, at that time, thirty-four thousand seven hundred. Whereas ngayon, nabili ko lang siya ng seventeen thousand. Yes, yan. And the last one, bakit ko siya binili? Just because marami po kasi siyang compartment. So, as you can see how beautiful this Sarah wallet in Damier Ebene. So, meron, yung laki niya is, this is, uh, seven and a half inches. Yung, yung taas niya is four inches. Yung thickness niya is, or deep niya is one inch. Yan. So, meron siya ditong, uh, ano siya, gold hardware siya. Meron siyang slip pocket sa, sa labas. Yan, ganyan siya. So, as you can see, medyo, para sa akin, makapal siya. Makapal yung wallet. Ganyan. Yan.
Tapos, ganyan mo siya. So, yung first owner, yung pangalan niya naka-heat stamp na Ann. Yan, ganyan po siya. So, sa dito, one, two, three, four. four slots dito. Tapos, another one. Dito, another. Di, sa loob, meron dito six. Tapos, meron siyang zip, coin, ano, pocket. Yan, ganyan po siya. Then here, meron siya, dito, meron naman siyang another slip pocket. Dito, meron siyang um, another six, uh, anong tawag nito? Card slot pala ito. Card slot. The total ng card slot na mas, ma, malalagay dito is sixteen card slot. Ganun kadami. So, yan. Tapos, dalawang, ano, dalawang large compartment dito, dito at saka dito. Yan. That's, ang ganda niya. Pero, nagamit ko lang siya ng one month. Yes, one month ko lang siyang nagamit. Ni-enjoy ko siya. Hindi ko siya masyadong, ano, one month lang yung gamit ko sa kanya. The reason why, oh, dito tayo sa, ano, uh, negative, ha? Or, ano. So, the reason why, na-notice ko, mabigat siya kahit <laughs> walang, walang laman. That's the problem. Na-notice ko, ang bigat niya. Imagine, pag, like me, I'm a mom, I have two. Ang dami kong, sa, sa bag ko, ang dami kong ilalagay. Tapos, dadagdagan pa nito na mabigat na siya. Wala pa nga siyang laman. How much more kung magkakalaman to. But anyway, okay lang kasi hindi ko naman siya in, uh, hindi ko naman siya talaga ginagamit for daily, for occasion lang. Kasi medyo for me mabigat yung ano yung price. But the price, uh, ano na yung price ah, from seventeen thousand, seventeen thousand yung price na nabili ko. But if I buy the or the the brand new, it's thirty-four thousand seven hundred. Para sa akin sulit na yun. Yes. Yeah. For me, this is it. I love this bag. Uh, sorry, I love this wallet. I hope nag-enjoy kayo. So, comment down below kung anong masasabi niyo sa wallet na to. Because I love this wallet even though makapal siya at saka mabigat. And then, kung bago pa lang kayo sa aking channel, don't forget na mag-share, mag-like, at mag-subscribe. Always remember, we live once. Be happy and enjoy life. Hanggang sa muli. Bye!